Ayan po, nanay ko. Oh. Kain po tayo ng noodles. Ayan, nag-almusal naman na po siya. Kumain na po siya ng kanin kanina. Ayan, medyo payat na po kasi siya. Sabi nga, habang nabubuhay ang ating magulang ay mahalin po natin at alagaan sila. O, diba? Ipakita po natin ang ating pagmamahal, pag-aalaga, pag-aaruga. Kasi hindi naman habang panahon, nandiyan ang ating mga magulang. Kaya kung ano yung ating kakayahang ibigay, pagsustento, pagkalinga, ibigay na po natin. Sabi nga po, ang tumatanda ay parang bumabalik sa pagkabata. Kasi po, syempre, ang matatanda parang bata yan na humihina din ang katawan, na kamukha ng mga bata pagkabata pa. Di ba po ang mga bata, mahihina po ang katawan? At kung maglakad sila ay mabagal. At kung kumain sila ay mabagal din. At saka diba ang mga bata po ay makukulit. O, diba? Ganun po ang nagkakaedad. Kaya syempre, tayo, ng mga bata tayo, inuunawa tayo ng ating mga magulang. Kung tayo'y makukulit at kung mahina ang ating mga buto, inaalalayan tayo. Ganon din po habang tayo'y tumatanda. Darating din po ang panahon na tayo'y tatanda. Siyempre, alagaan tayo ng ating mga anak. Kailangan nating gabayan ng ating mga magulang. At saka syempre, kailangan bigay natin ng pagmamahal tulad ng ginagawa nila nung bata tayo. Diba mga lalabs, sinusubuan tayo, inaalagaan tayo, pilit tayong iniintindi kahit gaano na tayo kakulit. Yun po ang kasabihan sa mga matatanda. Ang matanda ay bumabalik sa pagkabata. Kasi syempre ang matatanda po, mahihina na ang buto, mabagal na silang kumain. At minsan, syempre, may time na napupuyat sila pag tayo po ay nagkakasakit. Ngayon naman po, baliktarin natin. O, sila naman ngayon ang ating aalagaan. O, magtsatsaga tayo kahit na minsan talaga sakripisyo na katulad ng ginagawa nila na napupuyat sila, ganun din tayo. Diba mga lalabs? Ayan, duty po ako sa kanya ngayon at ako'y nag-aalaga sa kanya ngayong araw. At hinihiling ko sana lumakas na si nanay, o diba mga lalabs ko. O sa nga hindi siya sinusumpong ng ubo. Ayan, kumain na po siya ng almusal ngayon. Kumakain ulit naman siya ng noodles. Diba? Para pinipilit po namin siya makakain ng husto. Para kahit paano lumakas ang kanyang katawan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga lalabs ko. Thank you so much. Bye-bye po. Ingat po kayong palagi. And follow me more and please share na rin. Thank you so much. Bye-bye.